Yo mga Grove! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Professor C J at ngayon tatalakayin natin ang isa sa pinaka-iconic na karakter sa mundo ng video games. Ito ay si Carl Johnson or C J. Sinamahan natin siya sa bawat misyon sa G T A San Andreas, pero napaisip ka ba? Ano nga ba nangyari sa kanya pagkatapos ng laro? Tara, alamin natin. Sa simula ng G T A San Andreas, bumalik si C J sa Los Santos matapos ang ilang taon sa Liberty City, dala ng balita ng pagkamatay ng kanyang ina. Mula doon, dahan-dahan niya ulit binuo ang Grove Street Families, tinalo ang mga kalaban gaya ng Ballas, Vagos, at maging corrupt police officers tulad ni Tenpenny. Sa huli, siya na ang boss na may sariling negosyo, mula sa fast food hanggang music industry. Pero pagkatapos nun, wala na tayong narinig. Simula nung matapos ang game, wala nang opisyal na kwento mula sa Rockstar kung anong naging nangyari sa kanya. Pero maraming teorya ang lumabas. Ang ilan ay naniniwala na nag-retire na si C J at namuhay na ng tahimik. Ang isang ebidensya nila dyan is sa G T A four dahil may malaking billboard na kung saan kitang-kita natin na si C J yung endorser ng Frontalo. Ewan ko kung anong pronunciation dyan. I-correct nyo ako. Bale dito, kitang-kita naman natin na si C J yan, di ba? Ang iba ay sinasabing lumipat na siya ng ibang lungsod, baka sa Vice City or Liberty City kung saan siya nanggaling para i-expand ang kanyang empire. May mga nagsasabi rin na naging underground king siya, hindi visible pero powerful. Grabe, legit, si C J ang type ng taong hindi kailangang sumigaw para marinig, di ba? Dito sa G T A five, may mga graffiti sa Grove Street na nagpapakita ng pangalan ni C J, O G Loc at iba pa. May mga gang pa rin na nakakulay green. Ito ang kulay ng Grove Street. Pero kahit merong mga references, hindi lumabas si C J sa mismong laro ng G T A five. Pare, may chismis dyan. Ayaw raw ng voice actor ni C J na si Young Maylay na makipagtrabaho muli sa Rockstar. Kaya wala talaga siyang appearance sa G T A five. Sa ibang mga platform tulad ng Reddit, YouTube at iba pang mga forums, usap-usapan pa rin si C J. May mga fan theories, fan fiction, at kahit mga animated videos na kung saan si C J ay bumalik bilang isang underworld legend. Pero may mga naniniwala din na hindi na dapat isama si C J sa future games. Mas okay na daw na manatili siyang misteryo. Parang ang talinong move nito ni Rockstar kapag yun yung intention niya. Biruin mo, pag-uusapan ka ng mga tao, lalaroin ng lalaroin yung game. Tapos syempre, yung Rockstar, malaki ang kikitain, di ba? Kayo, anong theory nyo? Buhay pa ba si C J o mas pinili na lang niyang mamuhay ng simple at tahimik? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification icon para lagi kang updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, stay grove, stay green mga ka-G T A.